Bayan, kaugnay sa paggunita ng Undas, makakausap po natin si N C R P O spokesperson, Police Major Hazel Asilo. Magandang umaga po, ma'am.
Good morning po, Sir Audrey, at sa ating mga taga-subaybay, magandang umaga po.
Okay, ma'am, tapos na po ang Undas. Kamusta po yung inyong assessment sa kabuuang paggunita nito ngayong taon?
Generally peaceful po ang kabuuang paggunita ng Undas twenty twenty-five sa buong Metro Manila. Maayos po at ligtas na naisagawa ang paggunita dahil po sa ating maagang pagpaplano, koordinasyon at maayos na deployment ng ating mga tauhan sa mga sementeryo, terminal, pantalan at paliparan. Naging mahinahon po at organisado ang pagdaloy ng mga tao at kapansin-pansin din po ang mataas na antas ng disiplina at kooperasyon po ng ating publiko.
Okay, meron po ba kayong mga naitalang untoward incident?
Uh, meron po tayong ilang naitalang untoward incident gaya ng, uh, pero mga minor lamang naman po gaya ng theft na nangyari dito sa may isang sementeryo kung saan nahuli din naman po yung ating suspect at pagbebenta ng illegal na droga kung saan nahuli din naman po yung ating suspect. So dalawa lang po yung ating na-monitor na insidente na, na, na nangyari po dito sa ating mga sementeryong binabantayan.
Mm. Well, ma'am, ito pong nakalipas na Undas, ano po yung mga pangkaraniwang, pangkaraniwang problema na kinaharap ng P N P?
Uh, mga usual na lang po na, na lagi naman nating nararanasan every undas, yung mga nagkakawalaan ng mga anak, yung mga batang nahihiwalay sa kanilang mga magulang, at syempre yung ating mga kababayan na medyo nakakalimot dun sa mga bagay na bawal nilang dalhin, gaya ng mga patalim, um, nakakapagdala pa rin sila ng mga nakakalasing na inumin, at yung mga bagong pinagbabawal natin kasi bawal na magdala ng lighter, perfume, at mga flammable na material. So ito lang naman yung mga naging, uh, hindi naman natin problema, pero ito yung mga nakita natin na dapat ay mas magiging um, ma- maagap yung ating mga kababayan, lalo na dito sa mga bawal dalhin sa mga sementeryo.
Ma'am, sa mga nakalipas na taon, may mga na-report po, na-report po na mga kabahayang pinapasok ng mga magnanakaw tuwing ang mga nakatira dito ay pumupunta sa mga lalawigan o mga sementeryo, sa mga probinsya. May ganito po bang report kayong nakuha?
So far po, as of today, wala pa naman po tayong reported na incident na akyat bahay or pagnanakaw sa mga um, tahanang naiwan ng ating mga kababayan na umuwi ng probinsya.
Well, ma'am, may isa po tayong kababayan na ginamit po yung uniforme ng P N P bilang Halloween costume. Ano po ba yung posibleng maging parusa dito?
Uh, meron yan po, tama, yun yung nag-viral po na isang um, kababayan natin na ginamit yung kanyang Um, ginamit yung uniform ng pulis para daw po sa isang private na gathering kung saan hindi niya po alam siguro na maaaring ma-broadcast o mag-viral yung pagsusuot niya yun. So maaari po siyang kumangarap, maharap sa pagkakakulong or pagkakamulta lamang naman po. Pero um, sa aking pagkakaalam, nagbigay na po siya ng public apology at meron pa po siyang appearance based po dun sa patawag ng aming NAPOLCOM.
Okay, ma'am, may mga ilang pa po tayong mga kababayan na piniling mas dumalaw sa mga sementeryo sa ganitong panahon pagkatapos ng November one at October thirty. Ang inyo pong mensahe sa ating mga kababayang uh, dadalaw pa rin sa mga sementeryo.
Sa mga kababayan po natin na hahabol at uh, pupunta pa rin dun sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay at mag-pay ng respect sa kanila, sana po ay maging alerto tayo da- lalo sa ating pagpunta, bagamat ko konti na lamang or iilan na lang yung makakasabay natin, ang mga bawal pa rin po ay bawal pa rin pong dalhin, gaya po ng mga flammable materials, lighter, perfume, mga matutulis na bagay. At ganun din man po kung magsasama po tayo ng mga bata, siguraduhin po natin na meron po silang pagkakakilanlan para po kung halimbawang mawalay po sila sa atin, although kokonti po ang magiging tao or iilan na lang po kayo na nandyan sa sementeryo, mas mahirap po silang hanapin dahil wala na pong uh, kukonti na lang po yung maghahanap na kasama ninyo. At sa ating po mga kababayan din po na magsisiuwian ngayon, uh, magbaon po tayo ng mahabang pasensya dahil, dahil nagbabalikan na po yung mga kababayan natin, sabay-sabay po tayo ngayong matatraffic, may papasok sa opisina, may papasok sa school, at mag-uuwian mula po sa mga probinsya. Kaya po magbaon po tayo ng mahabang pasensya at iwasan po ang init ng ulo.
Well, maraming salamat po N C R P O spokesperson Police Major Hazel Asilo.